Ano di man gidua sa bang Ginoo ko naman bangko duha pa kamo ha? Ah. Hi! Familiar yung damit.
Yes, thank you so much for this.
Bawal sabihin sa ex ko yan.
Ah, bawal kasi ano.
<laughs>
Ang ending, kami na ni Oyong ang para mag-shota kasi kami dalawa ang meron ganito.
Yes. So, nandito kami ngayon sa birthday ng aking pamangkin kaya nasa bahay kami. And also,
First mo pamangkin, di ba, siya?
Na babae.
Oo. Ay, oo, kasi Carlo.
Si John Dave mo nang
Na babae, oo. Pangatlo siya kung lahatin.
Una pamangkin kong babae si Carla.
Oo. Peste man yung pamilya ko. Dahil mga change.
Kaya dito kami kasi meeting-meeting din namin for the Cebu trip.
I love my dress. Thank you so much, CCB.
Ito na yung mga bisita namin. Ah. Ha?
Thank you for the dress.
Oo, akin din yung dress niya.
I love it.
Ha? Bakang, umalis ka muna dyan, Bakang. Kay lapad kay Kagnaong. Si Bakang ay sasama sa amin sa Cebu, pero hindi siya sasama sa Siargao.
Ah, at least sila okay na ikaw at least na.
Ay, ako na lang magupit nimo, be.
Ay,
Ay, ako magupit nimo, be.
Ay, umay pa, dahil kitsada mo siya mo trim.
Andiyan si Simple Amore.
Slash, slash.
Andito sila. Oh, ito mga. Here's our visitors. Hi! Tagal naman mga luto. Ay, man, tapos na pa maluto. Gigutad na nila.
Nagripak pa sila.
Hello! Oh, di ba? Hi! Ah. Kakain na kami in a while. Ginoo ko, paunahan nyo, kaon sa dilulit. Kiniwang na kayo. Ginoo, waras kimchi.
Kung musunod ka, makikita, kung papasok ka, makikita mo, nagre-repack sila sa kids. Tanawa gani.
Sa?
Para sa mga bata. Dali. Ay, napagsilil na.
Ah, nag-ano pala sila doon? Nag-repack-repack. Nag-repack sila doon?
Mga paklanch, mga kids.
Anong laman ng stock meal?
Aya pa rin sila nag-repack hindi. Ah, para sa mga bata. Hi! Ano malungkot pang ka, ha? Bless. Hala! Kita birthday. Kita birthday di ay. Ah, tura ang birthday girl di ay. Ah. Nguna man kadiri una-una lagi kadani. Kay na ba midani. Ayan birthday ah. Si Ate Alia. Anong violet man?
Romy.
Dapat ito sa balay ni Gali, mali gali ito sa balay ito nila Bimbo. Ano lang handa nila ah, paklay, dinuguan. Luspad lagi inyong bihon. Nahulog ni? O nabot kan sa Sunrocks. Ang kanilang punong abala. Hi! May ko isabi.
Hi. Hi. Murag kamo naman ang magsuon.
Oh.
Ginoo ko.
Buyag lawas.
Ay sa ba Ginoo ko, lagpad gid mga bisita. Lagpad gid mga bisita. Ginoo ko.
Bata, bata.
Hi! Ang ating couple of the year. Ay, ito nagluto. Ba nagluto? Sila yung mga nagluto. Ay, yung lechon. Luto ang ilalam, hindi. Ay, luto ang ilalam? Buti naluto yung lechon. Kala ko hilaw eh. Sila ang punong abalada. Ay, ito dapat oh, kay motif sa birthday. Dini din tattoo ah. Lagpad bag mga naong diri oy, Ginoo ko. Ginoo ko na pa isa. Ito giluto da. Ah, napay sinugba. Sinugba na isda. Ay, bawal ang litson. Hindi naman to bawal kasi hindi naman ano, be. Be, Ginoo ko lang. Isa, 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 isa.
Dili crispy?
Ang katilaw ko. Tok yan! Hubog na ka ha? Yeah, good man, 10 minutes. Lami kaya.
Anong oras na? Luto siya.
Luto siya hanggang ilalim. Dito kami kakain sa loob. Hi! What na? Nag-edit siya, guys. Naingit ako sa kanya kasi nag-edit siya ng YouTube. Ako. Ang tagal mag 10 minutes ang YouTube, no?
Kaya nga, oh, 8 minutes pa, kulang pa. Antay ako na action.
<laughs> Dapat pala nanghingi ako ng mga videos nyo kanina nandito. Hingi ako ng videos sa kanila, mga preparation. Wala kasing tao dito, guys. Kapos sila magluto lahat. Sa totoo lang, guys, explain ko sa inyo ha. Kaya tinatamad ako mag-video sa YouTube kasi inaabot ng 10 minutes, kailangan apusin natin. Which is pinakamalaki talaga magbigay ang YouTube talaga. Pero ang hirap ng 10 minutes. Unlike sa Facebook, mag-video ka lang ng 15 seconds, pwede na, di ba? Tsaka patayo. Ito kasi pahiga kasi itong cellphone na to pag nag-YouTube ka. So pag Facebook kasi, kahit 15 seconds lang, kung ano-anong i-post mo, pwede na, kumikita na. Pero sa YouTube kasi malaki ang income.
Kaya dapat talaga dalawang cellphone ang hawakan mo. Ganyan, patayo ang isa, pahiga ang isa. Tapos ganyan-ganyan, <laughs> ganyan-ganyan. Ginoo ko, nakakapagod sa tinuod lang. Sa totoo. Sige, meron akong 5 minutes, manghihingi ako ng video sa kanila or habang kumakain. Okay? Let's go!
We adore and worship your name, Lord God. We thank you for all the blessings of life. Especially, Lord God, nag-celebrate ka 7 nga birthday ni Aliling unta, Lord God, budako siya, nabuutan nga bata, na respeto sa ginikanan, o sa tanan ng mga katigulangan sa iyang environment, Lord God. Unta, Lord God, bless her sa iyang studies, sa iyang daily routine. Lord God, give her perfect health, Lord God, and also sa iyang family, Lord God, sa kapasig sa lawas sa Lord God, o sa tanan nga nagmahal sa niya, Lord God. May this food also, Lord God, will nourish us and enlighten us in accord and live accordance with your will. Together, bless
Bless us, O Lord, and these thy gifts are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you! One, two, ready, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, sa imong wish, Ate Aliling, sa imong birthday, sa imong wish. Make your wish. Go. And blow your candle.
Yay!
Okay, mga bata, nasa.
Happy birthday, ate!
Mga bata, nasa gawas. And mga
Happy birthday, ate!
Ang mga girls na, tatlo lang sa gawas. Okay, get your plate.
Ay, sana naman lagi mo ah, dahil gikan.
Mga bata! Pag-asa ng bayan.
Mga bata sila. One line.
Sige na, Day. Announce, Day.
Batag utok, Inday.
Walay VIP, VIP.
Paano sila dito ba?
Day, one line, Day.
Mga bata, linya! One line, mga bata, one line! One line, mga bata! Inday ang mga bata, Inday!
Mga batag utok.
Oy, si Bakang pumipila pa rito sa Styro.
Day, Kayla daw.
Ginoo ko, Kayla na naman.
Si Bakang napila rito.
Unsa ni birthday ni Merkado? Ginoo ko.
Oh, after sa kaon, balik sa linya para sa ice cream ha. Dapat ay. Wala mag inilog, inilog.
Diyan ang mga bata sa patlan.
Wala lagi cone ang.
Ice cream, Beshi.
Wala cone.
Wala sila kutsara ano man?
Birthday girl.
Ah, sige, sige.
Wala sila kutsara ato.
Ito na ice cream? Naman na ice cream di ay. Ah, may ice cream, wala mang cone.
Everyone, paggamit ani Coke, after sa Coke, ice cream dayon na.
Tila-tila na lang.
Sige, kaon sa mo, kaon, kaon, kaon.
Kang Kayla
Dida, nanay ni Dida, yay! Riya, imong anak, sungiti. Oh, kabalon man sa kaog Diday day.
Kang Kayla daw kay Louie.
Bayot, tauna ang isa. Bayot. Uy, bating.
Ay, ilaban ang kutsara kay gamiton sa
Hi! No! Walang upuan, mother, father. Hi, guys! Hi. Grabe. Ha? Kanina walang kanin yan. <laughs> Bakit may kanin na?
Kanina.
Ha?
Chuchay, tubig, chuchay.
Grabe kanino.
One cup lang.
Oh, di ba?
Chuchay, tubig. Mineral yung gusto. Hilig. Ano di ang kibang duha ka bang? Ginoo ko naman bangko duha pa ka mo ha?
Ah! Naiinggit na naman. Naiinggit na naman, ma.
Apila ang style na magkaon.
May nainggit ma.
Makita ang gapon may kamuha. Bago ko chuchay.
Isang bakit pa ng lechon
Mga bata ni, sobra ra gani ha. Bata man yung budget.
Babalik na ganito, dito naman kuha kay pila-pila. Napay bihon nga bisag tinidor wala diya. Wala ba na tinidor kay wala nagayan.
Bahala kayo.
Ang lechon na Like lang kaayo. Aba, ito global.
Unsa ni? Ginoo ko lamo-lamo pa grabe. Si Arjun ah, nagkaroon lalaki karon gabi una.
Mo di day.
Kaya
Ay ko gamay.
Nam dito ba dagat?
Palay mo soft drinks duha, salamat.
Waiter.
Bayan arang-ara.
Kanina, nag-ano siya, walang kanin, ngayon na kanin.
Namugnaw na kuno siya sa kagutom ngayon.
Kan. Siya yung panganay.
Ha? Nakaitim ka rin. Ay, grabe yung tawa ni ate, no? Oh, di ba, no?
Siya panganay tas jowa si Diba.
Katunta yung iyong. Ginoo ka. Ang ilang karne ba dako pa kay Gwen.
Ito pa sa kabangko kay sabak.
Mo gali.
Mga sinaw, bilang sila lagi na.
Kuano man sila bago pa sila sugod sa 14, 15 years old.
Buong buo na yung panghanda nila mama sa ano. Laki. Gay, sa inyo, sa iyo ba yung baboy na yun? Laki. Kaya sulit yun sa ano mo, sa kasal niyo. Eh.
Wapas lang sila kaunon. Iyon.
Kaya kami ato kay kauban mo sa simbahan sa una. Ay, okay. Si pero siya kay si OFC yata na siya.
Hindi ba naman mo apo.
Ay, okay. Si mo kuya ninyo, mara nag-ilang na bata pa na siya. Mga 2 years old.
Ano may pang-lunch?
Imo mo ba? Si nga na natin si kuya si Ignacio. Junior na siya.
Junior.
Ah, the third na siya. Tapos nauyab na siya sa ako, wala nang isugot ko.
Ha?
Saya ikaw
Dapat tayo mamahig.
Saya ikaw dahil the port.
Buwan. Di ba gabanda mo na siya, di ba?
Oh, sa una.
Guitar, wala na siya karon. Ito ba nag-ila kay harana mo siya sa ako. Kanang dalo sa simbahan magkaon mig chipi, mag Katakanta din siya ako din singer siya mag-guitar.
Huh?
Maybe this time.
Oh, di mga album ko.
Kamera na yung beauty ni Sita.
Pero ako yung anak niya.
Ano mas gaya paano nga man ko.
Si ano, si Rhea nagprito niyan.
Grabe ka overcook uy.
Si Rhea nagprito.
Giluwag gid sutsay.
<laughs> Baka masirang ngipin mo. Grabe oh.
Hindi ko
Ara po kasi.
Pero yung subo niya.
Argel na okay kaya.
Arjun, uy.
Wow.
Ata na ako sa Sarge. Sila, lain ko yung kwan kay Sarge magkaon naman.
Alam na.
Ba kang?
Ano pa rin belt na gold, yung mga makapal.
Ito.
Gold. Ano nga sa saan yung garden? Isa, malaki. Ah, umulan.